Sa lahat na nanood mga ka-idol. Ako'y nagpapasalamat sa inyo lahat dahil nakasuporta kayo sa aking channel. Siyempre tapos na rin ako maghugas po ng pinggan at naglaba na rin ako. Laba muna bago pinggan. Sabay ipon ng tubig. Laba muna bago ipon ng tubig at siyempre bago maghugas ng pinggan. Kakatapos ko lang po. Kapagod. Gawain talaga po na may pamilyado na rin. Siyempre, nagpapasalamat ako sa lahat na nanonood ng aking channel at nakasuporta sa akin. Ako'y nagpapasalamat sa inyo mga ka-idol. Ngayong gabi po ay ako'y matutulog na. Inaantok-antok na rin po ako. Kapagod din po. Anong oras na ako nagsimula maglaba? Siguro mga alas 7, alas 8. Nagsimula ako maglaba. At natapos din ako ngayong ganitong oras na rin po, alas 11 na rin po ako natapos. Kaya ako nagpapasalamat sa lahat ng nanonood sa aking channel. Talaga naman nakasuporta kayo sa aking channel. Maraming maraming salamat sa inyo mga ka-idol. Ako nagpapasalamat sa inyo. Oo nga po pala, baka magbalik na ulit ako sa pagra-rap. Sa paggawa ng kanta. Baka po bumalik na rin ako sa pagra-rap. Kasi gustong gusto ko na rin bumalik sa pagra-rap para mas maganda naman na meron akong nailalabas sa pagra-rap ng kanta at sa paggawa po ng kanta. Nagpapasalamat ako sa lahat na nakikinig ng kanta ko. Ako'y nagpapasalamat sa inyo mga ka-idol. Siguro mag-iisip muna ako kung paano ulit gumawa kasi maninibago ako eh. Dahil hindi naman talaga ako yung mismong ano ba to? Hindi naman po ako mismo talaga nag-e-edit ng kanta. Kumbaga yung studio po namin na nag-e-edit. Kumbaga ako sumasabay lang sa beat. Pero ako po rin po gumagawa ng kanta. Nagawa po talaga ako ng kanta. Kaso nga mga pan-jingle, mga ilang minutes lang ginagawa ko, 3 o 2. Yung sinabi ko naman pong hindi ako gumagawa, yung pag-e-edit po sa pagkanta. Kasi nagbabayad din po kami kada set namin sa paggawa ng kanta. Pupunta po kami doon, minsan on the spot. On the spot na kami, doon na kami mismo gumagawa sa mismong studio. Pag magagawa po ng kanta, tapos ang ginagawa po namin, gumagawa muna po kami ng beat, naghahanap kami ng beat sa YouTube. Pagkatapos po namin maghanap ng beat sa YouTube, papakinggan po namin, kakabisaduhin po namin yung beat bago namin isalang yung bagong gawa namin mga kanta. Ganun po ang paggagawa. Sa pagmo-music video naman, hindi po po kaya ang budget. Hindi ko po kaya ang budget kasi napakataas po, mahal. Ang mahal po ng music video, kaya siguro panay kanta muna ako. Kasi nagbabayad ako ng 1,000 bawat isang kanta.
Pero yung sinasabing ano, yung sinasabi nila na mag-music video, hindi ko po kaya. Kasi wala pa po akong budget. Kaya ko naman gumawa ng kanta, kaso nga sa music video, hirap ako dahil wala pa rin akong budget. Oo, nandun na tayo sa paggawa ng kanta. Mas maganda nga po kasi may music video para may matuwa at manood at maraming magtanghal, mag-comment na magawa ulit ng kanta. Pero ang dami na po nagsasabi sa akin na maglabas daw ako ng mga bagong kanta. Sabi ko, pag-isipan ko muna kasi wala akong budget eh. Mahirap po maggawa ng kanta, lalo sa wala kang budget. Sa paggawa, oo, kaya. Paggawa ng kanta, kaya. Pero po yung sa budget, wala po. Ang hirap. Pero nagpapasalamat ako sa lahat na nanood sa aking channel kanina, sa aking pagla-live. Nagpapasalamat po ako sa inyo ng maraming marami. Dahil nakasuporta kayo sa akin at kahit hindi kayo nakikinig, alam ko na manonood pa rin kayo sa akin. Kaya nagpapasalamat ako sa inyo. Siguro itong video to, 5 minutes lang, nagpapasalamat ako sa inyo at siyempre nagpapantok na rin ako at ako'y naantok na rin. Kahit yung asawa ko pala, ubo na rin. Inuubo na rin po yung asawa ko dahil po sa makati lalamunan. Siguro 5 minutes lang, tatapusin na to. Ako nagpapasalamat. Maraming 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 salamat po sa inyo lahat, mga ka-idol. Siguro itong video to, nagpapasalamat kasi ako dahil natutuwa ako dahil may nanonood at nakasuporta pa rin po sa akin, sa aking channel. Ako ay nagpapasalamat po sa inyo lahat. Maraming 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 salamat. Hanggang dito na po. Bye-bye po. Ingat po. God bless.